Eh, hindi daw. Gawas. Oh, mata.
Tubig, tubig, G.
Bomba daw.
Uy, hindi na kumba.
Puti, itom.
Ito.
Istorya tinuod. Istorya tinuod. Itom. Pila mo kabuk diya sulod?
Dua.
Dua. Nakagusto mo ana? Kinsa pangalan mo?
Ruben.
Ha?
Ruben.
Ruben. Ang isa.
Oh, wala sa isa.
Ah, pagdali. Oh, dili pa kayo naingon nga kusog kayo nga mga orasyon ha. Gusto ka kusog? Weber tatis verbum. Ha, dali. Oh. Oh, dali. Pangalan nimo? Patyon ta ka? Patyon ta ka? Ha? Kilat. Oh, dali. Kalayo. Oh, dali. Ha? Nakagusto ka? Kwaon nimo? Kwaon? Nya karon makuha pa na nimo. Makuha nimo? Ang bata kuhaon nimo? Kuhaon nimo? Oh. Dili. Baklasa ang ipambutang ana. Gamita ang kamot, baklasa. Putda. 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 Mayo na na. Promise? Oh, pangigta. Pangigta, pangigta. Dali. Gusto ka ne? Oh. Init? Init? Oh. Nganong giyano yano ninyong rosaryohan? Asa tong rosaryohan be? Mao na inyong gipasuot. Sige daw be, isuot daw siya ha. Dili kay initan ana. Ha? Ah, dili, init gamay. Oh, butangag pulong. Oh, ha? Init. Oh, kwaon ang pulong. Oh. Ha? Ha? Orasyon panglusaw. Ah, kuhaan. Patyon ta ka? Kwaon nimo ng bata dili. Kwaon? Ha? Dali. Paspase. Paspase. Latiguhan ta karon. Nakliam, daksoom, sulusom. Dali.
Estudyante ne. Pulian na nimo dili. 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 Ha? Pulian. Manghawa mo diha ron dili. Ha? F C S S. <clears throat> Ah, pagdali. Hangin. <clears throat> Makagawas mo diha. Ha? Sige, gawas daw eh. Gawas daw. Oh. Kay ngano, bugat ang hikot? Ha? Gusto ka pamako? Gusto ka sa lansang? Dali, hutda. Hutda. Unsa man, mabuhi ng bata dili? Mabuhi. Patyon tamo.
Labi na gabi na magpabuk ka.
Kumana? Ayo na. Pila ka buok nagtabang ninyo ane? Duha, di mo kakaya. Gabi eh. Bidaw. Gawas. Oh, mata.
Tubig, tubig, G.
Pangalan.
Ngalan ni.
Ha?
Glorabel.
Dili nimo matag, dili ko ni pukawon. Santos Dios, Santos Fortes, Santos Immortalis. Kinsa pangalan?
Glorabel.
Glorabel mata. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Imong Excel. Okay na ni. Inom. Kinsa pangalan mo? Glorabel. Nakinumdum ka nun sa kaganina? Inom.
Robin Hood.
Oy, di na basta-basta nga mga pangalan nila ko, bugat ng mga pangalan nga Ruben. Kinsa na sa imong likod? Kaila ka ani? Imong mama, kini. Imong papa. O, inom. Pag once nga naa gyud sila sanib, kini dili man eh. Pero ako ning butang nga kulong, init kini sila ha. Pero kini normal naman ang bata.
Pas dudong ka aron.
Wala na.